Hello, hello. Magandang araw sa inyo. Sa larong ito, ang title na itong larong to ay Black. Ito ay PlayStation 2 game. Pagkakaalala ko, ito ay nilalaro palagi ng mga nung bata ako sa mga videohan. Kung naaalala nyo kung ano yung videohan, yung hinuhulugan ng piso, na lagi nilalaro to nung mga mas nakakatanda sa akin bata. <laughs> Lagi. Nostalgic lang ako. Hindi ko pa siya talaga nalalaro kasi natatakot ako laruin dati nun kasi pagka naglalaro ka sa videohan, palaging may mga <laughs> nanonood sa likod mo mga bata tapos sasabihin <laughs> nila kapag ang pangit mo maglaro, ganun. Hindi ka magaling. Ano ba yan? Ang pangit mo <laughs> maglaro. Ako nga dyan, mga ganun. Mga ganong <laughs> sasabihin nila. Kaya hindi ko pa na siya susubukan nung sa mga videohan ng mga bata pa ako. Kaya susubukan kong laruin siya ngayon. May kasama ako ngayon na guide dahil wala nga akong experience sa larong to. Kailangan ko ng magtuturo sa akin kung paano maglaro nito. At isa pa, dahil masyado na matagal nung huli ako naglaro ng PlayStation, kahit anong may controller, laging mouse at keyboard ang gamit ko. Kaya <laughs> kailangan ko ng tulong sa paggamit ng controller, ng PS2 controller. So, sana ma-enjoy nyo. By the way, medyo yung mga boses namin mahina, mas malakas pa yung putok ng mga barel at yung boses ko nag-e-echo. Nakalimutan ko, may dalawa kasing microphone dito kung saan ako nagre-record. Nakalimutan kong patayin yung isa. <laughs> Kaya dalawa yung aking may echo ako, dalawa yung boses ko. So sana, sorry sa quality ng, sa voice quality o kung ano man tawag doon na sana enjoy nyo. Ayan na.
Siguro mga 30 FPS to. Pero pwede na yan.
Naka 60 sa akin nakalagay dito.
Hindi, pero dito nakikita ko.
Ito na ba yun? Ito na, ito na.
Start mission mo. Oo. Normal lang.
Matapang ako. Eh, bakit hindi ko ma-access tong Black Ops?
Di pa pag natapos yung hard, tsaka mo ma-access yan.
Anong gusto man laruin natin ngayon?
Sabi, easy lang muna. Wala ako tayong alam dyan eh. Mas mahirap yan. Easy lang tayo.
Lots of health pack, no reward. Ayoko nang walang reward. Eh. Ayoko namang ano, tawagin ako nga kahit normal, wag na easy.
Bagay,
Masyado nang ano na tayo.
Hard yan, impossible. Ang hard yan, impossible.
Hindi, walang ano, nonsense. Hindi, walang nakalagay ko anong gagawin.
Pero ano lang, madali naman siya eh. Parang friendly user naman yung
Okay,
Sige,
wait, ano yun? Naku, hindi ako sanay sa ano, sa PS2 controller. Square. Ay, mali.
Nalala ko yan nung ano, dun sa malapit sa amin.
Paano bumaril?
Sige, diretso mo lang yan. Sige.
Parang ano, may...
Sige, barilin mo.
Ano
barilin mo yung pintuan.
Tuturo naman sa meron yan, yan.
Ayun, ito. R ba to? R1. Ano yung...
Tignan mo kasi yung nasa gilid-gilid mo.
Oh.
5-1, 5-1, this is Hammerhead 6-2.
Tignan mo kasi mga nasa gilid-gilid mo.
TOC advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route.
Paano magpalit ng baril? Ayan.
Over.
Tignan mo yan. Sige.
There. Oh, wait. Ba't nawawala yung ano? Parang nagsusum.
Patay!
Wait.
First stage pa lang, patay na ata 'to, ah.
Hindi, tignan mo na. Tignan mo to. Ano nangyari dun?
Naggi-glitch ata yan.
Anong glitch? Ah, hindi ako maka-aim. Paano magano yung...
Hindi lang, try mo lang kung matutunan mo yung game.
Nagli-glitch. Putik na yan.
Ah! Ano nangyari sa'yo first stage pa lang, ah. First stage pa lang, ah, patay na kaagad, ah.
Ang hirap ko kumilos. Baka napipindot ko tong L1 kaya kanina nagsusum.
Oo. Hindi, tsaka ang game na ata na 'to parang sira-sira na ata yun, puro mabag ata yung game na yun, eh. Ano ba yan unang game patay na, sabi oh, yes ulit.
Ano to? Checkpoint, blah, blah, blah.
Checkpoint, oo. Sige, yes lang.
Alam ko na kung paano mga gagawin ko.
<chuckles> Sige, sige.
5-1, 5-1, this is Hammerhead 6-2.
Talaga may nangyayari dong ano.
TOC advises streets barricaded to the north.
Baka yung kasi tutorial, nakikita mo yung...
We are circling around you to find an alternate route. Over.
Hindi, ano yan, game talaga yun, bug ata yun yung aano niyan. Minsan kasi may bug yan, eh. Alam mo naman yan, hindi na na-update yung game na yan.
Eto kasi tignan mo, may lumalabas na itong mga indicated tutorial.
Oo.
Baka may nangyayaring mga kalokohan sa script or kung ano mang nangyayari. Paano ba magpalit ng ano? Wait.
Right click.
Pwede kong palitan ng fire ano?
Pwede kong palitan Oo, dalawa lang yan, dalawa pwede mong ano palitan, handgun, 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 shotgun, shotgun.
<laughs> Ito.
Yan, palitan mo yan, yan. Handgun, shotgun, tapos 'pag AK-47, ta's papalitan mo ng handgun naman.
Ang hirap.
Oh, ba't mo babarilin yan?
Ang hirap mag-aim, ang hirap mag-aim.
Abo, palusot ka pa, eh.
Ang hirap mag-aim, ah.
First stage pa lang yan, patay na kaagad yan.
Ang hirap mag-aim, ang hirap.
Say that your last was good night copy.
Di yan.
Ah, no.
Di ako sanay sa ano, controller.
Hindi na. Oo, sige. Yan. Unang stage pa lang, talo na.
Ang hirap na nga barilin ng kapantay ito eh.
<chuckles>
Nasa taas ka pa.
Hindi sa ano, pero siyempre unang laro pa lang yan, pero masasanay ka rin 'pag nandun ka na sa mga third stage. Kasi dun, konting kibot mo, ano ka na niyan, patay ka na. Pero parang huli ka ata diyan dun sa ano, bridge. Yun ang hirap nung bridge.
Scripted yung pagkamatay na yun na ba?
Ang mahirap diyan, eh, bridge, eh. Yung ano diyan, mahirap. Talaga mapormahan diyan, eh. Pero yan, easy yan. Parang ano nga lang yan, naglalaro ka nga lang din.
Ang hirap.
Oo, easy.
Tingnan mo, oh. Napaka ano, napaka-zoom nung...
Ah, yung controller mo. Yung controller mismo ata ang may problema.
Hindi, sinuzoom ko, tignan mo naman, oh, ang hirap na ano, nawawala yung baril.
Ah.
O tignan mo, di ba?
Hmm.
Paano magbato ng granada?
Down ata yun.
Wala akong granada.
Ah, wala na, zero ka granado. Paano babatuhin, wala ngang laman. Yung Valorant style, hindi ka magko-crosshair. Valorant style. Ah, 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 ah.
Accurate. <laughs>
<laughs> Accurate. Ubos ang bala. Accurate.
Ah. <laughs>
Parang kakampi mo yan, huy.
Ay, ikaw. Eto?
Oo, yung green.
Ay!
<laughs> Joke lang. Malamang ito naman ng blue ka. Parang blue yun.
Copy that. Evac en route. ETA 5 minutes.
Ikaw, talaga tanong ko. Naano ka talaga doon?
Eto ba? Ayan.
Hindi yan, kalaban yan eh.
Eh, bakit nila binabaril yung mga nandun?
Eh, no, eh, nandun yung kakampi mo eh. Eh, no.
Blue?
Yung blue. Oo, yung dalawang blue. Yan. <chuckles> May buhay doon, oh, may buhay doon.
Dito na lang ako. May mga kakampi naman ako eh.
Ah, hindi matatapos yan, sabi ko sa'yo.
Negative 2-9. QRF is en route to reinforce.
Ayan ba? Yung blue.
Oo.
Rally on their position and burn to death.
Ano yan, every stages yan, maubusan ka ng kakampi niyan hanggang sa wala ka ng kakampi, hanggang ikaw na lang mag-isa.
Tingnan mo naman, nag-ano yung screen. Ikaw ba?
Ako na naman sinisisi mo.
Ayan, grenade, grenade.
Ayun o, nagaganyan yung screen. Baka siguro widescreen, hindi siya compatible sa widescreen.
Ah, hindi kaya. Puwede rin siguro, pero hindi na. Sige na, tapusin mo na yung first stage, malapit ka na naman sa first <laughs> Ano, pareho lang normal lang ang joke artist, eh, ano talaga mga totoong
Kasi naka-wide. Hindi, tingnan. Ikaw kaya maglaro ng ganito ang screen,
Hindi.
nababaliw.
Ba <chuckles> Ayan, sige na, ubos ka lang ng bala, wala pa naman yun.
Oo. Hindi ko naman bala to eh, bala ng mga Russian to. <laughs>
<laughs> Ah, Russian ba yun?
Oo, tingnan mo yung barrel, oh, AK.
Copy that, Anvil 7-1. Provide overwatch for Echo 5-1. They are moving to Rally Point Zebra, over.
Napapanahon, ah.
<laughs> Tingnan mo, oh.
<laughs>
Nasaan na yung barrel ko? Oh. Ano to? Paano melee?
Tropa yan. Ah, melee, wala ata diyang melee. Wala.
Paano ko sila masaksak?
Wala. Hampasin ano, yung siko, yung sisikuin mo lang sila.
Paano tumalon? Wala bang...
Parang may siko ata dun o wala? Granada. So, 'pag wala kang bala, wala ka ng
Oh, ang hirap bumaril ng ganun.
First stage pa lang yan, ah.
Hindi, tingnan. Nawawala nga kasi. Tingnan mo. Paano ko masusukat yung distansya <laughs> nung sa aking ano? Pangit kayo. <laughs>
<chuckles> Ayan. Oh, wag mong barilin.
Tulungan mo naman ako. Parang ano.
Ano ka ba? Ano siya diyan, wala naman siyang kuwenta diyan, basta ikaw ang bida diyan, kaya nga bida, eh, may bida bang ano parang
Ay, may granada ako. Paano magbato ng granada?
Down ata yun, down.
Down. Hindi, hindi down. <laughs>
Up. Hindi ko alam. Nakalimutan ko na, eh, pero alamin mo siya. Pindutin mo lahat. <laughs> Gano'n naman talaga, 'pag gusto mo alamin lahat, pindutin mo lahat.
Isa pa, isa pa, isa pa. Pag namatay ako dito, ayun, ayun, ayun. <laughs> R2?
Anong pindutin mo? Ah, R2. Talaga sisisihin mo talaga ako.
Ayan, yan, yan. Barilin nyo. Ako yung commanding officer. Di ko kailangan bumaril.
Ano ka ba, hindi masyado namamatay yung ano commanding officer ang putik, ah.
Ah,
Oh, oh, oh.
paano ka patayin? Ah, no, no, no.
Ano ba yan?
<laughs>
Bakit nasa harapan mo na?
Anong gagawin?
Sige lang.
<chuckles> Hindi siya kagaya ng Call of Duty na may ano, yung makikita mo kung saan ang objective. <laughs>
Basta ay ikutin mo lang. Ayan, baba diyan.
Kaya kailangan kitang co-pilot ngayon eh, para ituro mo kung saan ako pupunta.
Ay diyan ata oh. Sa loob, yan, ayan, sa loob niyan. Try mo diyan. Ay, kunin mo yung buhay. Yan, sige. Sige. Ay, huwag ka, bumalik ka eh. Wala diyan. Doon ka ulit.
Oh, saan nanggagaling yun?
Pero ayun, pasok ka na pala dun sa mismong parang may harang dun, wall dun.
Paano tumakbo?
May daan diyan sa kabila. Pasok ka dun sa pinasukan mo kanina dun may objective, chuchu.
<chuckles> Hindi nga ako naglalaro nun. <chuckles> Hindi ko nga alam kung paano laruin yun.
Hindi, ayun nga, ayun ang ginagawa ko. Wala siyang aim. Di sila nag-a-aim kasi sayang sa oras. Ay no, may rocket launcher.
Wait lang.
Ayun oh. Ah, gagamitan mo sila ng rocket launcher ah.
Epic moment.
Fire! Boom! Patay, ubos. Ayun pa, rocket launcher! Boom! Ah, ako na lang yung nag-ano, special effects.
<laughs>
<laughs> Oh, boom!
Oops! <laughs>
Masyado mo naman hinanas ni, ano, yung kalaban.
Hindi ko naman makita yung mga kalaban. Oh.
First stage pa lang yan. Baril lang ng baril eh. Basta,
Oo, mura ang bala. <chuckles>
pero pag every stage ata naubusan ka ng bala pagka dikit-dikit yung bala.
Stand by, 5-1.
Every tira ng bala mo,
Ano nangyayari?
5-1, that is a negative.
Parang, ang tignan mo pagka lumiliko.
Do not pursue the package. Hold your position and secure the location. Do you copy?
ito, sira na yung game, ano. Tara.
Yung ano, game, masyado luma na eh. Tapos sa emulator pa natin siya nilalaro kasi wala tayong PS2 talaga. <laughs>
Sira na yung game mismo.
Oops. <chuckles> Okay. Anong nangyayari? Hindi ako makatingin dun ah. Baka sa settings sa emulator kaya ganito. Ewan ko.
Siguro sa settings siya na yun.
Ah, bahala na. Naglalaro na tayo. Ayoko nang palitan.
Hindi, okay na yan. Maganda naman. Matatapos mo na naman yung first stage eh. Nandito ka na naman sa ilalim.
<chuckles> Mamamatay ako. Mamamatay ako.
Down, down, down. Buhay, life. Life. Down. Sino yung down? Sino may reserve ko?
Ah, down.
Ayaw mo naman gamitin yung reserve life mo eh.
Beng, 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 beng.
Oh, ano nangyari sa kalaban? Tignan mo.
Ulo.
<laughs>
<laughs> Wala ng ulo. <chuckles>
Paano ko ito mababaril?
Moving to intercept.
Wala. Hindi ko maano.
Ah, tapos na. Aba, galing, ah.
Oh, first time.
Galing, ah, walang inambag, ah.
<laughs>
Walang inambag. Ang galing mo naman!
Thank you, thank you, thank you. Hindi na kailangan pumalakpak.
<laughs>
Magsipag-upuan kayo.
<chuckles>
Magsipag-upuan kayo. Tahimik, tahimik. <laughs>
Ang galing, ah.